Nagpabilin nga problema sa mga residente ang natanggo nga konstruksyon sa kanal sa Zone four Block one, Barangay Fatima, Gensan. Gani, hapit nang matumpag ang poste sa kuryente nga naa sa tungod sa balay ni Marilyn Pilayo.
Mo bar down gina sa dira, ma'am. Kaya kanang among delikado gina mo poste, ma'am, oh. Kay gakabkab na git gidugangan na gud na sa gyuta diha kay para lang dili na lang gud siya maano ang poste. Mao na among gi ka, kahadlukan ron kay kanaon sige na og ka hulog ang yuta. Okay lang kung di lang sa magulan. Kung magsigig ulan, dili lang ang poste ang among gikabalakan ana, ang hasta ang amo ang diri, oh.
Matud pa ni Purok Chairman Diosdado Vasio, nagpasalamat siya sa proyekto nga natukod sa nahisgutang lugar apan sa pikas bahin nabalaka sab kini tungod naperwisyo na ang mga lumulupyo sa lugar.
So gibiyaan sa kontraktor. So wala ko kabalo kung unsay hinungdan ani, pero ako na istorya ang engineer ani, naa daw problema nga wala daw nila ma ma-comply ang mga may mga requirements nga dili nila na comply. So wala wala na ko nangutana kay siyempre hindi man ta ingana ka ano. Ang ako lang nga kung wala unta, kung gibiyaan nila ni, dapat uh, time to time na sila ma, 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 mapuli nga another contractor para mahuman nga dili maperwisyo ang katawhan.
Nasayran nga nasugdan ang proyekto kaniadtong bulan sa Hulyo ug naundang kini kaniadtong unang semana sa bulan sa Agosto ning kasamtangan nga tuig. Sa impormasyon sa City Engineers Office, unom ka bulan ang kontrata sa proyekto ug aduna kini pondo nga twenty-one million pesos. Sa pagkadilatar sa proyekto, mismong ang kapitan sa Barangay Fatima ang nangayo og pasensya sa mga residente.
Wala na may development kung walay walay bitaw epekto nga uh, sa pagkakaroon dili pa dili pa sila convenient, no. Basta ako lang sigurado nga kana lifetime na na nga proyekto dinha nga ilang enjoy. So pasensyahan na lang kung duna may mga nagkulang dinha ug duna may mga uh, may mga kakulangan.
Pagpaklaro ni Kapitan Kurit,
Wala specific date, pero this month mag-resume siya, pero gi-assume na ko nga kining bulana, pero ang sulti ni Mayor this week, no, magbalik na. So manghinaot ta nga mapapaspasan siya kay murag pasulod na po ng tag-ulan, duna tay luha low pressure. So luoy po ang mga tao dito.
In the heart of changing lives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News Gensan. Brigada News.